Ayun na mga friends. Pupunta na po kami sa Bukal ng Awa at kami maliligo na. Magsha-shower kami doon. Ayan yung mga friends natin. Kasi dapat daw bago ka maligo sa ilog, mag-shower daw muna doon. Para daw matanggal yung mga sakit sa ating mga katawan. <clears throat> And the band won't play. So, medyo masakit sa paa.
Lamig. Para mula yung Yung ganito mo, friend.
Friend!
Tatapikin niyo yung mga sa katawan niyo, ha? Para mawala yung dildil.
Sabi? Sabi?
Oo.
Magsabay na!
Dapat ganito ang tapikin mo kay Bijen.
Yan!
<laughs> Yan.
Para matauhan ka. Yan.
My God, ang lamig.
Ala, parang di ko kaya.
Ang lamig. Sarap.
Kaya yan.
Hindi kasi mainit gabi eh. Yung cellphone ko pala. Nalagay ko ba sa bag?
Wala na sila.
Lamig rin. Woo, sarap. Tapikin natin ang ating mga katawan.
Ah, <laughs> masakit ba?
Para hindi lumaki. Kain dito ko.
Alam mo, wala na yung nararamdaman ko.
Uy, ang sarap.
<laughs>
Ang sarap!
Nawala ba? Nawala ba?
Tayo, paano tayo?
Nandito.
Pag tayong dalawa? Kasi sila ganun eh.
Hindi ko nga din.
Paano tayo?
Nandito eh.
Ano ba masakit sa atin, friend?
Wala.
Ito.
Healed na tayo eh.
Ito, likod.
<laughs> Tayo likod. Eh di paano kami? Ganun.
<laughs> Likod na yun sa atin, friend.
Ay, para mawala yung sakit. Ano yung bread? Ganito ako.
Dalawa eh.
Dalawa.
O tara na, friend. Sumama na tayo dito.
Bakit? Ang lamig.
Muntik ang lamig.
Oh my God, kinakatala ko.
Kaya.
Bakit ang sexy?
Friend, masakit sa akin.
Alam, friend, parang hindi ko kaya.
Kaya mo yan, friend.
Ba't yan? Bakit ang panty ko? Oh my God.
Hayaan mo na, babakot lang naman.
Ito nga si Dudes nga rin eh.
Kuya, masakit.
Bakit ang panty ko? Wala akong ano.
Hindi na nga, kaya ko yan.
Kaya mo yan.
Isipin ko na lang nasa my height. Nanginginig agad ako.
Mas malamig talaga sa mga. Oh, help me. Holy water, heal me.
Help me. Help me. Help me.
Help me!
Your wish is my command.
Help me. Bigla bubuka yung lupa. Alam ko, no, help me eh.
Help me.
Ikaw naman, friend.
Iba yung kay
Buti na hindi bubuka yung lupa sa journey.
Help me. Hindi, lalo ka lalamigan pag dapat andun ka lang sa tubig. Sabi mo, Adeline, Lord help me.
Ganunin mo. Hell you! Sakit, friend?
Oh, friend, pwede ma'am.
Ang sakit. Yung puwet, friend. Yung friend.
Putik, ang nipis lang din pala nitong damit ko. Pag nabasa.
Kaya
Lahat tayo na.
sa akin wala. Ang akin, bakit ang panty?
Sa akin, nipis lang naman.
Kasi naka-white kayo eh. Ito eh. Ano ang panty ko? Okay lang yan. Para ka ng ano.
Kunwari nasa beach tayo. Okay lang yun.
Ano, friend? Na hell?
Na-help siya.
Na hell.
Na-help ka na, friend. Ako naman, friend, pa-hell ng konti. Konti lang naman sa akin, friend. Eh.
Ano mo, tapakin mo para mawala.
Baka oo, wala,
Wala na, wala na.
Wala yung silibat yun, ano?
nawala yung lungs. <laughs> Nawala yung lungs mo, friend.
Tanggal pala. My God, friend. Pagpasok sa Monday, ang sakit na naman yan.
Oo nga.
Nanginginig ako.
Tara na.
Tara, tara. Tanggal higa mo. Pa-hell nga ng konti.
Ikaw, kailangan sa'yo. Hell na hell.
Saan ba papunta to?
So much hell.
Ano, friend?
Yung eto.
Wala.
Yung tubig.
Hey, friend.
Ay, ayaw nga.
Thank you, Lord, na hell kami.
Na hell. Woo! Hell! Okay na, na-hell na tayo.
Na-hell. Na-hell.
Tayong apat kasya ba? Hindi, tayong apat.
Para ma-hell tayo.
Para ma-hell tayo ng sabay-sabay.
Oh?
My God. Dapat din tayo. Sa part kanila.
Ha?
Sa part kabila.
Kaya nga. Alisin natin yung plastic.
Ay, dyan kami.
Tara na. Tara na, na-hell na tayo eh.
Ano ba kita?
Pakunin ko yung ko na.
Pares tayo na. Tara na tayo. Tayo yung na-hell na.
Ano ka pa ka lang?
Yeah. Wala, dami lang. Friend, dito tayo.
Ayun friends, na-hell na po kami. <laughs> Bye-bye.